Mayaman ka na kung meron kayong ilaw na ganito noon. Kung natatandaan mo pa ito, malamang naabutan mo ang panahong hindi basta basta ang pagpapailaw sa gabi noong unang panahon. Hindi lahat marunong gumamit nito. Sa bawat baryo may isang eksperto lang na kayang magpaandar ng gas lantern. Ang pinaka-challenging na parte ay ang paglalagay ng mantle. Isang beses mo lang ito magagamit at sobrang delicate, kahit bahagyang alog sira agad. Gawa ito sa thorium at cerium oxide. Pag nasindihan, natutupok ang mga sinulid at natitira ang metal oxide na siyang lumilikha ng napakaputing liwanag. At hindi lang yan, dapat sakto lang ang gas pressure. Kapag masyadong malakas puputok ang mantle at sayang ang effort. Noon ay malaking tulong ito sa mga mangingisda, pati sa mga dakilang magsasaka sa bukid. Natatandaan mo rin na ito ang mumunting ilaw sa bawat pagsamba na ginaganap sa gabi o madaling araw. Oo, tama ka. Ito ang star na ilaw ng simbang gabi. Tila ba ito na ang pinaka-high-tech sa lahat ng pailaw at isa ka sa may kaya na kabahayan kung meron ka nito sa pamayanan nyo? Naabutan mo ba ang panahong ito? O first time mo lang nalaman to? Isang follow, heart at share naman para sa malamlam na memoryang naibalik ko.